Hi guys, may adlaw uh, may hapon sa Pilipinas. Dire may udto pa. Wala lang guys, nagvideo lang ko guys kay akong kauban gahapon nilarga na Gid siya mga alas 11:30 media Diri siya nigikan. Hatod siya siyang amo sa airport kaya ngayong flight gabi ga kanang alas 4 daw sa kadlawon dire. Gibati lang kay kog kamingaw niya. Kay kabalo mo, dugay mi naguban diri sa kuan sa bal, kwarto kay ang among amo magsuon man lugay mi naguban diri guys sakit sa dughan nga kuan kanang diri mo nagkita niya na problema kung sa pay naa sa imuhang kaugalingon nga angay angay nga masulbad na kasumbungan siya siya akong kaso ak siya ang siya akong kauban og siya pud na siya problema magsulti siya sa kuha nga na siya problema puli-puli mi og kuan advice mo nga gibati kong kamingaw nga wala ko kasabot nga wala na siya tapad mi og higdanan guys mo ni ang higdanan guys so oh? mo ni mo ni ang higdanan ako didto mm. no. kuan kanang ayaw <laughs> lang kanang... gibati ko kami nga kay labinag na ako problema sa cellphone ako mm... dili na ako maabli unya kanang basta kung problema nga kuwan siya gid akong dolan unsa sa siya na anak siya mag siya ang mag ayo siya ang mag ayo siya mag ayo mo moto nga mo ito gahapon bigid na ako mapugnan nga Kung bangod yung hilak sayang yung atubangan, guys. Tinudod na. Makaroon nga. Wala. Well, pas, sorry, pasailo ako. Mungagod na, guys, nga. Bisan o dili bitaw din ni mo ka ng parinti. lang, diri rin na mo nagkita o Nasuod mo bitaw. Sakitan ka. Sakit sa, sakit sa imong dughan. Nga, kanang mag mag mo mag magbuwag na mo magbuwag na mo na siya ito na maguto siya katuig po dire guys ayang pito katuig diri nga nagtrabaho po sa hang amo kuan ikaduhan niyang uli karon pero katung sa unang paguli niya duha pa to siya katuig ni uli siya then isa ra siya ka bulan sa Pilipinas ni balik siya dire to nag-uban pud ni ako pito ko katuig pod kay 2015 man ko nabot dire una lang ko niya kisa katuig pito ko katuig po dire ayako ako nakauli po sa Pilipinas nagbakasyon ko isa lang po ko kabulan hindi balik ko dire moto pagbalik na ko naguban na po dmi karun magduhan ako katuig karun sunod bulan so kad balik ko karun na po siya siya na po ang ni uli wala ko kabalo guys kung bubalik pa ba siya din o dili na ay ang ingon niya nako. ako pahulay sa kuti ay kay kuan kana kapuy daw po siya isa rin po kabuk ang anak guys nga kuan pa elementary yung anak pahulay sa daw siya ako po siya nga ay, ikaw na kay kuan mga mga negosyo negosyo kaya naman to siya gamay ng naipon-ipon po doon niya ang balay atuba man po daw sa eskwelahan, sa high school ba to. Ya, kabalum po to siya mag, magkuan magkuhan, tinda-tinda. Ano to, yung nga ikaw. No, nga, ikaw, ikaw ang magkuhan, pero pahulay pa mga kade, pahulay sa, nga na. Ito doon kami nag-istorya. Doon kami kayo man. Alas unsi ko diri ni Saka, kay alas unsi. Medya man ihang paghatod siyang amo. Ahan ako siya gihatod sa silong. nagnilakay pa mi. Kay, kuan mingawon akong ginan mingawon kay ko nimo naghinilakay pa mi niya na ako sus dili man lalim oy mas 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 kuan pa nga ako ang una ang mula kaysa ikaw mo oy ikaw mo oy kanang kuan kanang ikaw mo oy maulahi kay dili nimo masabta nang imong gibati mura bat mura imong hangdughan mura og kanang gilangkat nga magtan-aw nga nagbit-bit like na sa bag niya masakay na sa sakyanan basta kain ko di lalim oy bisan kung dilimi mi parente dili kadugo pero sakitan ko e, sakitan ko kaya ang mga mga akong pagwangod sa iya igsuon mo nga sakitan ko Ay, nga dili lalim e, nga ako siyang ginan nga daghan kitang kauban diri nga nangagi kung oh, tinod na guys daghan kay mga kauban diri na nangagi pero kami lang duha ang nagkasinabot na kami lang duha nagkasinabot na unsay mga na may dili ma di magid kali kaya to nga na kauban na to nga dili taga dili lahi dili lang mi dili lang mi magkuan nga mauna na siya na dili sagdaan lang basta kabalo mi nga lahi siya kami mo nga kami nga mag lang mi nga sagdaan lang di dili na nato kan, na hilabtan sa gigla sa depende na niya basta kabalo siya na na guys mga talagsa ra kayo nimo makita ang kuan tinud anay nga mahimo nimo ah, amiga o kaila nga kuan nang mo kuan gid sa imong haba nga, mo mo ila jud nga isa mo parintip sa dili mo din mo pamilya na una-unaon kanya nga pamilya Muna siya ko siyang ginan at mingawin kay ko ni mo Muna nga ikaw ang ping dito mo tulang na po siya ikaw diri ang ping diri mo na kaya siya kung lagi niya na ay napag basta ayaw na pagdagagawan kay sakit kayo mo lang to gaya nga kung sakit jud kay guys pero yung mahimo mahimu natay naay ay tagsa tagsa na to ka, pamilya. kinanglan man po na to nga muli tapos tong pamilya dili man po ingon nga diri na lang yung dahang tuwag matigulang ta di man pwede kay nang hita diri trabaho raman para sa tuwang pamilya ano na man naman di muli no? pero sakit ba nga nagkauban mo dahan kay mo mga nagyan nga kalisod mga unsa pa din ha dahan labi na katong na covid ko dire sus sige guys bye salamat